High class. Try na. Okay na, may inantay pa, wala na.
Wala, di bumaba pa eh. Brick Marvin, hinahanap niyo mga engineer natin dito sa baba. Wala pa bang bumaba dyan?
Okay, okay, tahimik, tahimik. Ah, mag-start na tayo. So, good morning!
Okay!
So, alam niyo ba kung bakit kayo nandito? Ah, July, last last month, nag-conduct tayo ng ano. Ano yung kinonduct natin? Anong drill? Fire drill ba? Product cover and wall drill yung ginawa natin. So this time, ang gagawin natin is earthquake drill with total evacuation. It means, lalabas tayo ng project lahat. Okay? Ang tanong, kailan? Bukas, magkakaroon tayo ng earthquake drill total evacuation. So lahat ng palapag, lahat ng workers, lalabas, walang matitira sa loob ng site. Mula P I C hanggang sa labor, lahat tayo lalabas ng site.
Bukas, alas diyes ng umaga, tayo magsisimula. Pero hindi porket sinabi namin alas diyes, wala na kayong gagawin ng alas nuwebe. Hindi namin sasabihin. So, uh, sinabi ko lang na alas diyes, pero hindi saktong alas diyes. So, meron tayong pakikinggan na mga alarm. Just in case na marinig nyo yung alarm, Thomas, Silvan, at kaya sa napag-usapan natin kahapon, just in case narinig na natin yung alarma, anong gagawin? Ano gagawin pag narinig na natin yung alarma? Evacuation. Yung mga tao natin, sasabihan natin mag-evacuate. Saan tayo dadaan? Ano fire exit yung gagamitin natin pag nasa taas tayo? Sa tower, yung gagawin natin bukas is demo. Tama? So bukas, ang ina-allocate natin na fire exit sa tower is fire exit. Alam niyo ba yung fire exit three? Basta, alam niyo ba yung fire exit three? Alam niyo hindi? Pagtatanong yan eh, ano hindi niyo alam? So sino hindi nakakaalam ng fire exit three? Mundo. Alam niyo yung fire exit three? Ay, class. Fire exit three, alam niyo? So sa tower is fire exit three. Sa west is fire exit six. Right light, alam niyo yung fire exit six?
Yes, sir!
Right light!
Yes, sir!
Lakas ng mga bata mo!
Siyempre, sir eh.
So bukas sa demo, ang gagawin, ang gagamitin natin is fire exit three and fire exit six. Pero, just in case, wag naman sana, just in case na magkaroon tayo ng earthquake, fire exit one, fire exit three, fire exit five, fire exit six, yan yung mga pwede natin gamitin. Ang, um, bukas, lahat ina-advise, ang fire exit three, ang pinakalabasan niya is nine floor. Dating nyo ng nine floor, lalabas kayo ng fire exit.
Lalabas kayo ng fire exit, dediretso tayo ng rampa. Same sa fire exit six. Pagdating nyo ng tenth floor, lalabas kayo, dadaan tayo lahat sa rampa hanggang ground floor, driveway, saka tayo lalabas ng abante. Nakaintindihan po ba? Tower, saan tayo lalabas? Anong floor tayo lalabas?